Sasabihin mo dun sa ano, ang maganda nga yun, nag-order na kayo kung
Oh, yan, ito po, tama sir, ito. Yan, nag-advance order na sila sir. Thank you. Yan, waiting na kami, waiting. Kaya, yan, yan. Ay, kaway-kaway tayo dyan. Oh, waiting! Hello! Ayan, yan, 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 yan. Waiting, waiting. Yan na, waiting na tayo sa Silver Crown. Yan na. Okay. Galing kami kayo ng Silver Crown. Ito. Hindi kami nakakain sa Silver Swan. Ito, ayan. Ayan. Dahil Mother's Day, ang dami namin eh. Hindi kami nakakain sa may Silver Swan. Ito. Yan, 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 yan. Kami ngayon. Ito, ito, ito. Ayan. Yan, oh. Kanya-kanya na kami ngayon ito. Nagbudol na lang kami.
Oh, basura lagay mo dyan sa gilid.
Nag-order kami sa may Silver Crown. Ayan.
Kasi kaya nga
Ayan, ayan, ayan.
Happy Mother's Day!
Ayan, oh.
kasi malam ko magkakataon. Oh, hindi ko pa. Bahala kayo. Wala na akong picture.
Oh, picture muna, picture muna.
Ay!
Picture muna.
Picture ko naman eh.
Ayan. Nag-order na lang sa may Silver Crown.
Mamaya, hanapan ako eh.
Shane, oh, Shane.
Kaya pinipicturan ko.
Ayan, Shane, thank you Shane. Lani Ray, Not Not, yeah, Enteng, thank you. Ate Mila, happy Mother's Day sa inyo, sa lahat ng mga mothers. Ayan, ayan. Oh, oh, ayan, ayan, oh, ayan, oh.
Neng, kayo na, Neng. Yan yun na, may mga picture naman sila.
Oh, mm, mm, mm. Ayan, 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 okay na, okay na.
Isasend na lang nila.
Ito, Toralba Clan, yan, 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 ito nyo.
Hi guys!
Ay, ay, guys, ay, ito, ayan, shout Juliet, yeah, oh, ayan.
Ayan, Si ano, si ano,
Mm, ayan, yan, yan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh.
Ala ko hindi pa kayo nakikis.
Oh, kain na kayo. Magsandok na kayo dyan, kain na. Oh, ayan. Ah, happy Mother's Day. Ayan, ah, happy Mother's Day. Oh, ayan, ayan. Mm, ayan.
Benta!
Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan. Ayan, dahil Mother's Day,
Meron na yung favorite ko.
nagpunta kami ng Silver Crown. Sus, ang daming kumakain. Waiting.
Oo, isda yan.
Sa dami ng kumakain, wala.
Goyong!
Waiting kami. Hindi kami naka hindi kami nakaabot sa oras. Ayan, dito na lang kami. Oh, nagbalot na lang kami. Ah, ayan, oh.
Yung liempo, andun na.
Ayan, oh.
Not!
Nag-take out pero sa Silver Swan din man.
Papa Boy, ikaw!
Sige na, oh. Sige, kain kayo. Ayan.
Uwi!
Ng Silver Swan din yan. Puro galing din ng Silver Swan yan.
Asa, daw,
Take out na lang. At dito na kami nagbudol-budol. Budol-budol, na budol-budol kami. Budol-budol fight. <laughs> Tawa-tawa siya. <laughs> Ang galing naman talaga ni... Shout out nga siya. Wow, si Diwata ng Caloocan eh. Shout out eh. Ito niya naman, oh.
Dito na nga lang ako kakain eh.
Oh, kita niyo na ba? Ayan, oh. Kita niyo naman, di ba? Oh, ayan. Oh, sige na guys, kain muna tayo guys. Yan, yan, yan. Ayan, oh, di ba? Kita niyo naman.